Sa simula pa lang ng playoff ay naging consistent na itong si Tyrese Haliburton sa mga clutch moments at ngayon nga kasama na siya sa hanay ni LeBron James at Reggie Miller patungkol sa pinakamaraming naipukol na go-ahead game-winning shot sa huling 5 segundo sa fourth quarter at sa overtime. Si LeBron mayroong 8, si Reggie Miller mayroong 5 at si Tyrese Haliburton 5. Aminado naman ang karamihan na pader ang binabangga nitong Indiana Pacers na OKC Thunder. Kaya ang matalo ito sa Game 1 sa home court pa mismo nito ay isang malaking achievement para sa kanila. At dahil din dito mga idol sa pag-upset ng Pacers laban sa OKC Thunder, marami na ang bumaliktad sa Thunder at lumipat na para sa Indiana sumuporta. Sa labang ngayon ay pinakita mismo ng Indiana Pacers na walang silbi ang malaking kalamangan sa kanila dahil kaya nilang kumambak ng mga laban katulad ng kanilang ginagawa sa mga nagdaang laban nila. Sa puntong ito mga idol, delikado na kapag dikitan lamang sapagkat kaya rin namang maipanalo ng Indiana Pacers ang laban, especially kung si Tyrese Haliburton na ang bibitaw. Samantala, pinag-usapan natin kamakailan lang ang patungkol sa pagtatarget ng Knicks kay Coach Ime Udoka bilang kanilang susunod na head coach. Pero ayon naman kay Kelly Iko, isang NBA insider, block na kaagad ang sino mang team na mag-i-inquire para kay Coach Ime Udoka. Kasama na dyan ang Knicks. Pwede mag-interview ang isang team ng coach ng ibang team pero kung sila'y pagbibigyan. Pero sa status ni Coach Ime Udoka, untouchable siya, block na kaagad ang mag-i-inquire sa kanya. Napaka-obvious na hindi bibitawan ng Rockets itong si Coach Udoka. Unang-una nga, kahit na naging kontrobersiya ang kanyang mga nakaraan, ay pinili pa rin siya ng Rockets at ngayon pa na swak na swak siya sa team na ito. Kaya pasensya na sa Knicks, block na kayo. At maski rin siguro sa Dallas Mavericks kay Coach Jason Kidd. Nako, heto ang isang blockbuster proposal trade para makuha ng Golden State Warriors itong si Jaret Allen. Disclaimer lang na ito yung mga trade proposal, wala po akong sinasabing nangyari na ang trade. Pag-uusapan natin dito ang mga asset na pwedeng ipalit ng Golden State Warriors para makuha itong si Allen. Mayroong tatlong team na kasali sa proposal na to, ang Hawks, ang Cavaliers at ang Warriors. Bali matatanggap ng Hawks si Moses Moody at Dean Wade. Sa Cavaliers naman, sign in trade si Kuminga. Samantalang mayroon pang second round pick galing sa Atlanta Hawks. Sa Golden State naman, aba, Jaret Allen, George Niang, dalawang second round pick galing sa 2025 and 2026 NBA Draft.
Meron pang second round pick sa 2029 at second round pick naman galing sa 2031. Walang pinakawalang pick ang Golden State Warriors dito, si Moses Moody lamang at si Kuminga. Pero bakit nga ba marami rin silang natanggap na picks itong Golden State Warriors at galing pa sa Hawks at sa Cavaliers? Nanggaling po ito sa malaking value ni Kuminga sa kanyang sign and trade contract worth $4 million, $85 million. Yung kontrata ni Allen, mga idol, ay 3-year deal, 90 million. Kaya kahit paano, kapag sinamahan mo ng Moses Moody, aba parang pantay-pantay lang. Pero ayun nga, nililinaw ko lang na ito yung proposal lamang. Aba syempre sa bandang huli, maliit lamang ang tsansa, manipis kung baga, para pakawalan ng Cavaliers itong si Allen. Maliban na lang talaga kung nakakasilaw yung offer sa kanya, no?